Hop, nandun si Rawi. Inaagaw na naman yung teritoryo natin.
Tara, pagtripan natin.
Hoy, Rawi, di ba sabi sa'yo ayaw kita makita dito? Lahat ng kalakal dyan sa amin.
Saglit lang mga bata. Tignan mo yung bata ron, no? Mukhang pinagtutulungan ng apat na yun. Papalag yung batang yan.
Sa tingin ko, boss, hindi papalag yun. Apat yung kalaban eh.
Tignan na lang natin. Mukhang may angas naman yung batang yan.
Bakit? Sa inyo ba to? Ako na nauna dito eh.
Ah, ganun ha. Papalag ka. Hoy, tara, balatan natin.
Takbo pala kayo eh.
Ano, nakita nyo na. Isa, laban sa apat. Pero tumakbo yung apat. Yan ang gusto kong bata. May angas. Tara na mga bata, mangungulekta pa tayo.
Sige, boss.
Boy, boy, gumising ka nga dyan.
Bakit po kuya? Ano po ba ang kailangan niyo sa akin?
Nakita kita kagahapon kung paano mo pinatakbo yung apat na kabataan. Matapang ka.
Ah, ayun ba? Dapat lang sa kanila yon. Nangangkin kasi sila ng lugar. Ang hindi sa kanila.
Boss, maangas talaga yung bata na yun ah. Mukhang may dating ah.
Boss, sa tingin ko, papakinabangan natin yan. Kunting panahon lang, pwedeng-pwede na yan.
Boy, matanong ko lang, ba't dito ka natutulog? Wala ka bang bahay? Asan nga pala yung mga magulang mo?
Kuya, bahay? Wala na akong bahay. Magulang? Wala na rin akong magulang. Simula yung bata ako, iniwan na nila ako. Di ko alam kung nasaan na sila. Wala naman ako balak hanapin sila eh. Kaya ko naman mabuhay mag-isa.
Ah, ganun ba bata? Bilib na talaga ako sa'yo. Kung gusto mo, sumama ka na lang sa amin. Di ka na matutulog dyan. At di ka na rin magugutom.
Kuya, ano po ba ang kapalit niyan?
Bata, kapalit. Wala ako hinihingi sa'yo kapalit. Gusto lang kita dahil bilib ako sa'yo.
Sigurado kuya ah. Pag sumama ako sa'yo, hindi ako magugutom ha. Sige na po kuya, sama na po ako sa inyo.
O sige na bata, tumayo ka na dyan, sumama ka na sa amin. O mga bata, ba't wala pa si Aris?
Di ko nga alam, boss eh. Baka parating na yun, boss.
Oo nga, boss.
Doon na pala oh.
Oh, Aris, ano nangyari? At bakit nagmamadali ka? Saka parang ingal na ingal ka.
Paano kasi tay? Yung grupo ni Ninong, nasagupa ako. Paano ba naman? Pati lugar natin gusto nilang pagharian. Pumalag ako, kaso may dala silang kargada eh. Kaya di ako nakapalag. Tumakbo nga ako eh, nabol pa nila ako.
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Hindi sa lahat ng oras puro tapang. Kailangan mo rin ng kargada. Para kung sakali masagupa mo sila, meron kang panabla. Nak, eto, ibibigay ko sa'yo na to. Para kung sakali magabyado ka.
Meron kang panabla na dyan. Oh, bakit kayo lang? Asa si Aris?
Boss, si Aris. Hindi nga namin alam eh. Hindi ko alam kung ano nangyayari doon sa anak niyo eh. Tsaka sa oras na may lakad kami, kusa siyang nawawala.
Boss, yung anak-anak mo na si Aris na yun, boss. Tingin ko, bumabaligtad na sa atin yun eh. Sang sabi mo na, boss, titirahin ko na yun.
Yung anak-anakan ko yun? Sige, try nyo.
Tama-tama. Papakita ko to kay Aris, saka kay boss. Para si Aris na ang tumapas tatay niya.
Lando, ano, hindi pa ba tapos yan?
Malapit na po to, boss.
Boss, ipapakita ko sa'yo.
Ano yan?
Tingnan mo. Magagamit na itong video to para pabagsaan ng grupo ni Gustin. At ang alam mo ba, boss, kung sino tatapos sa kanya, ang sarili niyang anak-anakan.
Ano ba ang video yan, Ryan? Tingnan nga.
Nabidyo ko, boss, kanina. Nagtatalo-talo yung mga bataan ng tatay niya. Akala na yata kay Aris. Patitir na si Aris.
Mo na si Aris na yun, boss. Tingin ko, bumabaligtad na sa atin yun eh. Sang sabi mo na, boss, titirahin ko na yun.
Pakita mo kay Aris para lalo siya magalit sa tatay niya.
<laughs> Boss, ang galing mo talaga. Kaya boss kita eh.
<laughs> Boss, ang galing mo talaga. Sumablay na ako. Pero nagawa pa ng paraan. Sige, boss, kukunin ko na to. Papakita ko kay Aris. Alis na ako, boss.
Sige, mag-ingat ka.
Sige, yung kulang ha, bukas na lang.
O pre, easy ka lang. Hindi ako nagpunta rito para makipag-away. Ipapakita ko sa'yo. Nakuha ko ng video ang tatay mo sa yung mga kasama niya.
Anong video yan? Baka naman sinisira mo lang yung mga kasama ko ha. Lalo na yung tatay ko. Tsaka bakit kailangan ko maniwala sa'yo? Eh, mga kaaway namin kayo.
Pre, tingnan mo na yung video ko bago ka magsalita.
Sige nga, patingin nga ako.
Ito pre, panoorin mo.
Anak-anak mo na si Aris na yun, boss. Tingin ko, bumabaligtad na sa atin yun eh. Sang sabi mo na, boss, titirahin ko na yun. Yung anak-anak ko yun. Sige, tirahin nyo.
Mga traidor sila. Lalo-lalo na yung tatay ko.
Ano pre, maniwala ka na sa akin. Kami ang tunay mong kakampi, hindi sila. Gusto mo, sumama ka na sa amin.
Sige, pag-iisipan ko. Pero hindi pa sa ngayon. Magulo pa yung isipan ko eh.
Sige pre, alis muna ako. Pag-isipan mo. Boss, bisita tayo. Tara, Aris, pasok ka rito.
Ryan, si Aris yan ah.
Oo, boss.
Lando, tumayo ka muna dyan. Paupuin mo si Aris.
Opo, boss. Aris, umupo ka.
Kaya maupo ka muna sa tabi ko. Ano, Aris, napagdesisyon mo na ba? Na hindi kami talaga ang kaaway mo, kung hindi ang kabilang grupo mo. At ang tinuturing mo tatay-tatay, Aris, ang tunay mo siyang kaaway.
Naniniwala ako, Ninong. Lalo na yung napanood ko yung video, pinakita sa akin ni Ryan. Mga traidor sila. Kaya gusto kong makabawi sa kanila. Kaya Ninong, malaki ang utang na loob ko sa inyo sa pagtanggap niyo sa akin. Kaya ang gusto ko, Ninong, ano ba ang dapat kong gawin para makabawi sa inyo?
Makabawi, Riz? Huwag na. Hindi mo naman kailangan sa amin makabawi ng utang na loob eh. Mabuti pa, unahan mo na ang tatay mo. Baka mas maunahan ka pa niya.
Uy, Aris, ano yan?
Oh, Aris, buti nandiyan ka. Meron pala ako ibibigay sa'yo. Malapit na kasi yung araw mo.
Salamat po, Tay. Tay, dito muna ako. Pupunta na ako.
Boss, bakit mo naman ako pinigilan? Nakita ko kasi ang anak mo. May masamang balak sa'yo.
Oo, alam ko. Kitang-kita ko yun.
Aris!
Huwag niyo siyang pakikialaman. Ako nang bahala sa kanya.
Ah, ganun ba, boss? Kung yun ang magiging desisyon nyo, kayo nang bahala. Paano, boss? Alis muna ako.
Ano, Aris? Nagawa mo na ba?
No, hindi ko pa magawa eh. Bigyan mo pa ako ng ilang panahon para matapos ko yung tatay ko.
Riz, huwag mo na patagalin. Baka mauna ka pa ng tatay mo.
Teka nga lang, may pupunta muna ako.
Tay! Pasensya ka na.
Anak, Aris, alam ko matagal mo nang gustong gawin sa akin to. Pero anak, nagpapasalamat ako sa iyo. Mas masarap mamatay <laughs> sa sarili kong anak na itinuring ko kaysa mamatay ako sa kamay ng mga kaaway. Anak, hanggat wala pa yung mga tauhan ko, umalis ka na. <laughs>
Pre, si Aris tumatakbo! Pre, si Aris, tinira si boss! Tara, habulin natin!
Ryan, bumili ka muna alak. Wala na tayong alak.
Sige, boss. Bili mo lang ang alak.
Bilis-bilisan mo, ha.
Aris, hanap mo na yung cellphone ko. Baka may wakas tindahan eh.
Kakasabay mo ng yelo.
Sige, boss.
Nong, ihi muna ako. Habang wala pa si Ryan.
Sige, wala. Ah.
Ah, ba to cellphone ni Ryan? Tunog ng tunog. Ah.
Hindi, boss. Hindi na sa atin yun eh. Isang sabi mo na, boss. Titirahin ko na yun. Yung anak ang nakakapig yun. Sige, tirahin nyo. Subukan nyo lang. Tirahin yung anak ko. Hindi, ako makakabangga nyo.
Niloko nila ako. Hindi pala nag-traidor sa akin ang mga kasama ko. Sila pala ang traidor. Yeah.
Oh, Riz, ba't ang tagal mo?
Pasensya na kayo, Nong. Ayaw lumabas eh. Mukhang may bara.
Oh, sige.
Alam mo ba, Nong?
Oh, ano yan?
Itong baril na to, tinapos ko yung tinuring kong tatay-tatayan na ang akala ko nag-traidor sa akin. Pero ang totoo pala, kayo ang traidor!
Aris!
Tapos ka na, Ninong! Isa ka pa!
Aris, ano yan? Ang ginawa mo kala Ninong?
Isa ka pa! Niloko niyo akong lahat! Mga traidor kayo!
Aris! Magsama-sama na tayo ng tatay mo! Ah! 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 Hira!
Gamit natin video to para mabagsaan ng grupo ni Gustin. At ang alam mo ba, boss, kung sino tatapos sa kanya, ang sarili niyang anak-anakan.
Alam ko ba, gusto patira ng tatay niya si Aris. Wala naman sinabi mong ganun ah.
Boss, hindi ko natapos kasi yung video. Kasi baka makalata, kaya umalis na ako eh.
Ryan, ganito gawin mo. Putulin mo yung video na titirahin si Aris. At ayun ang pakita mo kay Aris para lalo siya magalit sa tatay niya.
<laughs> Boss, ang galing mo talaga. Kaya boss kita eh. <laughs>
Boss, ang galing mo talaga. Sumablay na ako. Pero nagawa pa ng paraan. Sige, boss, kukunin ko na to. Papato ko kay Aris. Alis na ako, boss.
Sige, mag-ingat ka.
At subukan niyo lang, na tirahin niyo ang anak ko. Kundi, ako makakabangga niyo.
Tay, patawarin niyo ako sa ginawa ko sa inyo. Hayaan niyo, magsasama na tayo.